Hi guys! So first vlog ko to, wala munang bonggang intro ha. Kasi to be honest, biglaan lang to ang unang project ko dito sa bahay. Plano ko talaga pinturahan to kaso wala pa tayong budget mga besh. Kaya D I Y muna tayo, tape, gunting at pasyensya ang puhunan. Eto na naman ang bulinggit ko, gusto yatang dagdagan pa yung design ko eh. Tumulong pa siya maglinis oh, ay ang bait naman talaga. Hindi pa ako tapos pero sige, ayusin muna natin tong buhok ng bulilit ko. Pinagpapawisan na siya kakagulo sa akin. Tinatanggal ko muna yung mga pictures na dinikit ko, buti na lang madali lang. Kung mapapansin nyo, ayun ho, masterpiece ang anak ko. Hindi ko na talaga matanggal kahit anong kuskus ko, kaya naisip ko, takpan na lang natin. Pink kasi gusto ko, medyo girly vibes at syempre para hindi halata yung mga drawing niya sa likod. Hindi man perfecto pero at least malinis na ulit tingnan.
Thank you for watching.